Karon, busy akong mga kaklase.
One, four, four.
Oh, na busy sila ang naka-assign sa pagkilo.
Hello.
Dikit ka ulo.
<laughs> Oh, nagbagatay nami sa among mga
thirty, forty-two, forty-two,
One, four, nine.
kaklase. Oh, tura pod siya.
forty-two.
Actually, lahi na ang iyang ano ron. Nurse na siya.
Dating artista.
<laughs> Oh, shout out sa among mga kaklase.
forty-two, forty-two, te. forty mo W.
Oh, ni Ana, di ba?
One, four, five.
Oh, paniguro na mo ron magkita ay na. Ka mga kuan man ani nila, oy, di man ni sila makigbagatay. Lakalagot. Mga kwartahan na kaya.
forty-one. Last two, ate. forty-three.
Mga kwartahan na, di na makigbagat.
Di lang, barato kaya ang pangarap Burias, mas mahal ang pangato sa ibang bansa.
forty-one, forty-three.
Hain, aw pag ano?
Oh, mas
forty-three ang W, ha?
Baro.
barato kaya kung damong kwarta.
twenty-one. Ang imong W, twenty-one.
Select mo.
Paniguro kay ako na pud mo kilo.
One, five, one.
Pila na akong kilo ane. Akong height di na ko muta ano dira kay di na gid ko motaas maski unsaon.
twenty-nine, thirty-one.
Maski unsaon di na motaas.
thirty-one imong W, te.
Hmm, busy kayo oh, ang among mga ano.
Um,
Ala. Okay, si Franilyn, ano, nagano siya, nag-substi karon dire sa mo ah. Sana makasulod na siya.
praying, praying.
Oo. Para ano, damo-damo na mi dire.
Sa te, opo. thirty.